Andito na ako sa Shell Balagtas. Bumili ako ng pure calamansi with honey. Baka sakaling makatulong. Kasi yung lemonade nakakagising. So baka ito rin. Try natin. Ayoko magkape kasi magpapalpitate ako. Puyat tapos kape. Masamang ano yun. Masamang combination. So yan, from Shell Balagtas, let's go. Hindi ko alam kung saan uli next stop.
긴 시간이 흘렀어. 너 떠나고 삼 년이 지났어. 너 없는 하루
Yan, ngayon ko lang uli nakita yung Arayat. seven eleven lunch. Alas dose na eh. So, tortang talong. Sunkist yogurt. Yan. Hindi ko alam kung saan. Ano, Binaloan. Binaloan na ako, Pangasinan.
함께한 사진 한 장을 삼 년이 지났는데도 널 잊기엔 좀 부족했나 봐. 널 잊었다고 생각했는데 아직 난 제자리인가 봐. 잊혀져갈 때도 됐잖아. 눈물 좀 마를 때도.
Diyos ko, ang haggard ko na, oh, walang tulog. Finally, nakarating na ako dito sa Tondaligan Beach. Kung tama yung pag-pronounce ko. Nakahanap naman na agad ako ng hotel. May, ano naman, may split type, may T V pero walang mga channels. Tapos ito, malaki naman yung bed. Parang double. Tapos may hot and cold shower pero medyo luma na. Pero okay na rin. one five, twenty-one hours. Isa na to sa pinakamaganda. Nakatatlo akong napagtanungan yung first two, hindi ko bet. Ito yung pinaka-okay. May nagbibidyo okay lang sa katabi. Ewan ko kung naririnig. Bagong ligo ako. Hindi na talaga ako nakatulog. So, ayun na lang. Mamayang gabi na lang bumawi. Ayan. Ayun yung hotel. Tapos, ito na yung beach. Wait lang. Yan. Andito na tayo sa beach. Makalanghap na tayo ng hanging may asin-asin. Eh.
Ayan. Ito na yung beach. Oh. Tapos ito, Baywalk. Ito yung pader na nakikita nyo kanina. Ganda. Yung sand ng beach ay gray. Hindi siya white pero hindi rin naman black. Gray. Tingnan natin yung tubig kung ang itsura ng tubig. Ang ano, ang lawak ng ano nila, beach. two kilometers daw to yung stretch. Sisinghot na ako ng sisinghot ng hangin na may ano, asin. Sana gumaling na yung ubo ko. Hindi na ako magbabasa ng paa kasi kakapit lang yung sand sa akin. Baka bukas na naman umaga mag-swimming ako. Hmm, ganda ng background ko. Ang haggard ko lang kasi nga wala pa akong tulog. Pasensya nila yung eye bags ko, malaki talaga yun. <laughs> Ayan, naglalakad na ako papunta dun sa may mga food bazaar, parang ganun. Lapit lang. Sakto nga yung hotel na pinagstayan ko eh. Malapit sa ganyan. Kasi imagine two kilometers to. Eh kung nagstay ako sa medyo malayo, adi, magsasasakyan pa ako. <laughs> Hindi ko naman alam na malapit siya. Nung chinek ko lang, ay oo nga, ayun na pala siya. Yan, ito na yung <clears throat> mga kainan. Marami pa dun. Yung mga kwek-kwek. Yan, tapos meron din dito, bukod yung nandun. Hindi pa nga lang bukas yung iba, maaga pa kasi. So, bumili lang muna ako ng merienda, um, mangga. Kita niyo yung hangin, lakas oh. Na, naupo ako dito sa park. May park din dito. Oh, kompleto. Tapos ayan na yung view ko ngayon, yung dagat. Ganda, no? Kanina sabi ko parang pagod na pagod ako, parang hindi worth it. Pero ngayon worth it naman yung punta ko ng Pangasinan. Mula, mula ano, Nichols Airport Hotel hanggang dito, five hours yung drive. So malamang pauwi, mga eight hanggang Don Joaquin, hanggang sa Rizal, Laguna.
Mm. Asim. Ang alat ng alamang ni ate. Ang dami. Mm. Alat. Alat ng alamang. Kain tayo. Mm. Mm. Medyo malamig na, so maglalakad-lakad ako hanggang doon. So bumili akong buko juice. Buko na hangin. <clears throat> May mga nagsisurfing. Yung alon nga kasi parang sa Baler, sabi ko niya. Ayun, yung bata. Hindi niya, hindi ko lang naabutan pero kanina ayan, sasalubungin nila. Ayan, ayan. Ayun pala. Against the sun ako. <laughs> Alam niyo ba, ang bagal ng oras dito. Kanina pa ako lakad ng lakad, wala pa palang isang oras, fifty minutes pa lang. Nakapagmerienda na ako. Ang layo na ng narating ko. Halos dulo na. Pero yung kabilang dulo, puntahan pa natin. <laughs> No, so mag-iisang oras na ako sumisinghot ng hanging dagat. Sana naman eh, makatulong siya sa aking ubo. Dinaya ko pa dito. <laughs> Ang ganda. Alam nyo lang, ang isa ko lang napansin, ang dami ring basura sa ano, paligid. Ayan, oh. May rubber shoes pa. May mga plastic. Tsinelas. Bote. Diba? Sayang yung ganda ng dagat. Kahit na hindi siya white sand, mas maganda siya kung walang basura. Sana lang, uh, bago pa mahuli ang lahat, maisip nila yun. Ganda eh, ganda dito. Um, kahit malayo siya, gugustuhin kong bumalik dito.
Oh, bumili rin akong calamares since food trip. At may fruits ako dito. Ito melon, tubig at Piattos. Grabe, pinawisan ako dun. Hindi ko namamalayan, ang layo na nung nalakad ko. So yan, bumili nga ako ng melon, thirty-five pesos tong isang baso. So yan. Naantok na kasi ako. Tatry ko umidlip. It's six o'clock. Idlip ako kahit one hour. Tapos magdi-dinner ako ng bangsilog. Dahil sa tayo nasa Dagupan, kailangan natin tikman ang bangus. Hmm. Okay. Ayan nga. So, titikman na natin ang bangsilog. Ayan. So, naayos ko na. Nandito ako sa maliit na table. Bumili rin akong Sprite. Inom lang ako kasi ang init sa labas. Mainit dito sa Pangasinan. Mali pala ako. Sabi ko sa inyo, baka mas buhay siya sa gabi. No, actually, seven thirty nag-i- ay sorry, seven thirty nag-i-start na sila mag-close. Eh, di ba umidlip ako? In fairness, nakaidlip ako. seven na ako nagising. Tapos, nag-freshen up pa. Pagdating ko doon, Diyos ko, nagliligpitan na. <laughs> Pero may mga bukas pa naman hanggang ngayon. Pero eight P M, talagang yung iba totally closed na. Pati yung gate dito sa hotel, sinara. Pero nakita nila akong lumabas, so hindi naman nilock. Ewan ko kung nilalock yun. Anyway, tikman na natin ang bangsilog. Yan. Wala nga lang sausawan. Sana ano, hindi ko alam kung debone ba siya. We'll see. Mmm, ang sarap. Imagine, dyan ko lang ito binili sa ano ah. Mm, pero yung kanin malata. Hindi sinangag. Nakakainis yung mga tosilog, bangsilog. Tapos ang kanin, plain rice. Kailan pang sin- naging C. Kaya nga may C. Dahil sinangag.
Um, pero in fairness, yung egg well done. Minsan kasi hilaw yung egg, ayoko ng hilaw eh. Mm. Ha? Lalo na ito may toyo mansi na may sili. At lalo na kung sinangag. Sarap. Wala siyang lansa. Hindi siya yung lasang burak na sinasabi. Mm, sarap. Buti na lang umabot ako. Kundi gutom ako. <laughs> Puyat na gutom pa. Ayan, nagmumukbang tayo ngayon ng bangus. Titikman ko yung balat. Kasi minsan ang lansa ng balat eh. Mm, lasang balat. <laughs> Pero yung laman masarap talaga. At mukhang boneless, hindi pa ako natitinik eh. Mm. Mm, sarap. Minsan kasi may nakakain kaming bangus na may lasa. Yun yung ayaw na ayaw namin ni Mahal. By the way, nasa Batanes siya ngayon. Hindi ako sumama doon kasi para may me time din naman siya. Tapos, takot ako sa maliit na plane. Bukod sa <laughs> may me time siya. At ako, nag-me time din ako dito. Naman na. Na supposedly sa Boracay. Okay naman daw si Winnie, sabi ni Gerald. Kaya lang, ayun, just in case nga na hindi maging okay, kaya hindi ako tumuloy sa Boracay. Para madaling umuwi. Five hours away lang to pag walang traffic eh. Imagine. Five hours lang daw nandun na ako sa bahay. Hmm. Ang haba na ng kwentuhan natin. Tapusin ko na itong pagkain. Baka mag-good night na rin ako kasi wala naman ako i-vlog. Magne-Netflix lang ako tapos snack-snack. Kung hindi pa ako busog. Bumili pa akong chips kanina. Bukod sa may prutas pa ako, may Piattos din ako. Good night. Kain tayo.
오늘도 보내요. 그 눈빛을 보내요. 나만 사랑할 그 사람. 먼 발치에 서서.